May bagong dating. Nangingi po ako ng chocolate kay Boss Rio.
Wala pang November, nabuhay ng patay.
Hindi, pinitingnan ko, tingnan ko kung totoo. Totoo, totoo, totoo. <laughs> Totoo.
Ngayon, may paglalamayan. Ayun, oh. Eh, yan, yan. Paglalamayan ka ngayon. Ha? Nagbebenta ka ng reject? Ha? <laughs>
<laughs>
Huwag ka magbebe.
Wag ko kayo bumili dyan.
Huwag ka bibili dyan.
Maloloko yan. <laughs>
Galag. Ngayon ka pumalag.
Na, na-miss po, na-miss po ni Rio yung best friend niya, si Willy.
Nagbebenta ka ng reject? Ha? Kung hindi may sakit, may tama.
Ayan. Ganyan lang po dito, kulitan lang ng mga nagmi-miss sa isa't isa. <laughs> Araw po ng linggo ngayon, napakadami pong tao. Sa yung linggo sa inyo, napakadami pong mga tropang magmamanok. Ayan o.
Ito binabay ah.
Nasabik dahil umulan kahapon. Madami po nila oh. Ayan, si Madam Beng, hindi maganda ugaga oh. Ayan. Good morning, Madam Beng. Ayan oh. Dito tayo kay Kuya Ernie. <coughs> Ayan oh. Ang dami pong ibon ngayon.
Yeah, vlog mo nga ako, yeah, vlog ba yan?
Oh.
Vlog mo nga ako dito.
Ayan oh, si Kuya may dalang anong pusa yan, Kuya?
Para maganda-ganda. Persian.
Persian, no?
Oh.
Ayan ha. Ah, babae, lalaki?
Lalaki, three months.
three months, magkano po yan?
three K lang to, may bawas pa.
three K lang, napakamura nito, oh.
Pakicontact lang ako sa number ko.
Ayan, oh. Kontakin. Ano pangalan mo, boss?
Rodman ng Gobang, Facebook ko.
Oh, Rodman ang Gobang. Facebook?
Ito number ko, boss.
Oh, number, sige, sir.
zero nine zero five, eight four four, six seven zero nine.
zero nine zero five, eight four four, six seven zero nine ba?
Pakicontact na lang ako, magkita kami sa monumento.
Ayan. Kontakin niyo po si sir para sa kanyang Persian.
three months. Ito, napakaganda na ito. Pwede mo kulong sa kwarto to. Mabait.
Okay. Thank you, sir.
Sige, thank you rin.
Ayan, Boss Allen. Ayan po. Ayan, may bayar si Boss Allen. Mukhang magliligawan pa yung dalawa. Boss, magkano ba tawad?
Ah, prospect lang, ano?
Ayan, oh.
Isang beses na ako nakakuha sa'yo.
Opo. Magkano?
Pinasabay ko kay Peklat.
Ito, magkano ano natin?
Split Par Blue, two five.
Ayan, Spit for Blue. Uh, kung gusto nyo magpalabas ng krimino, pwede yan.
Oh, pwede yan, Cremino, Lutino.
Hmm. two five lang po. Etong back to back.
Ye- Yellow Bull Sopa.
So, ang kursunado ko eh, mahal eh.
Magkano daw po? Magkano daw po ba ito kung sunada ni Sir, oh?
Tatlong libo. Tatlong libo sir.
three thousand lang, oh.
Oh.
Murang-mura naman ito.
Ay, pangalan sir eh. Kasama pa kulungan.
Luti, Lutino pa to, di ba?
Lutino lang. Split Opa.
Hindi ba opa?
Lutino. Lutino, split Opa kap. Tapos Cremino hen.
Kala, kala mo opa, Sir Rio. Sable na sable, yo.
Pati buntot.
Pati buntot sagad yung dilaw, oh.
Ayaw pa ni sir.
Tatlong libo, sama kulungan.
Tama na kulungan.
Konting ligaw pa, sir. <laughs> Tatlong two, two eight, hindi kasama kulungan.
Two eight na nga lang, yun ang budget eh.
Ha?
Kasama na, wala ka lalagyan eh.
two eight, nakasama kulungan.
Siyempre.
Hindi, hindi kaya.
Salubungin mo, Boss Allen.
Hindi kaya.
Two eight, kukunin mo yan.
Boss Allen.
Pare. Two eight.
Hindi kaya talaga.
Hindi na.
Cremino lang sir. two thousand na Cremino sir eh. Eh, yung Lutino split.
Dalawang dalawa.
Yun, balik tayo kay Boss Allen.
Ah, boss. Morning boss.
Etong back-to-back natin na Bulls Yellow.
four thousand na lang.
four thousand.
Ah, naka-split sa Parblo pa yan.
Ah, yun, oh. Ganda nito isa.
Pero di ko nasasama yung ano, yung split Parblo. Yan, yellow bull sopa na lang, split Ino.
Oo. Yan. Ah, possibility maglabas po yan ng Lutino Opa. Etong back-to-back violet. Violet Opaline.
Ayan, seven hundred lang boss, pares.
seven hundred Violet Opaline Ewing na po yan, oh. Ang ganda. Napakalinis. Yan, oh.
Sir.
Ito.
seven hundred din sir.
seven hundred Opaline Bio. Tapos, Opaline Move.
Move.
Ayan, oh. Para pwede yan magda-double factor po yung pagka-violet niya. Ayan. seven hundred din po yan. Kay Boss Allen lang po. Eto.
Ayan, Lutino, split opa yung cup.
Lutino. Split Opa po yung kak.
Ayan, oh. two five.
Possible din tong maglabas ng Lutino Opa.
Oh, six link hen.
Ayan. two five lang, boss. Dalawa.
two five lang boss.
Hmm, mura-mura. Sama ba kulungan? Hindi.
Hindi.
<laughs>
Pero pag dito, subscriber ni Boss Mike, kasama na.
Ayun, yun. Sasama din po niya, ano.
Sabihin nyo lang si Boss Mike.
Sabihin nyo lang po, si MOTO Palaboy.
Oo.
Ayan.
Kasama na kulungan.
Eto, tatlong libo kasama kulungan.
Oo, kasama kulungan.
Ayan, oh. Cremino tsaka Lutino, Sable.
Oo, split opa pa yan, yung cup.
Split Opa. Ito nga ang Cremino, parang Opaline na eh, oh.
Oo, table din.
Sable din kasi eh. Ayan. Ito, Cremino, deck.
Hindi, ano yan, ah, Parblo.
Pa
Parblo Opa. Split Ino.
Ito, Parblo Opa, oh. Ang ganda, oh. Split Ino rin to.
Parblo Opa, split Ino.
Ayan.
Dito tatlong libo kasi Project Cremino Opa to.
Ayan, tatlong libo po dito. Project Cremino Opa rin po yan. Ayan.
Ito, Boss Mike, Cremino Opa to, yung D F. Hindi lang kasi halata kasi nag-D F siya.
Ito, Cremino Opa po yung double factor na U-wing.
Oo, pak.
Kaya po ganyan ang ano niyang balahibo. Kasi double factor U-wing.
Pero Opa yan.
Pero lahat naman ng iaanak niya malinis.
Ah.
Yan, deck po yung kapares. Pares ba to?
Para siyang boss, split ino yan.
Ayan, di sino yung kapares, split ino. Yun. Magkano to?
Tatlong libo na lang to, boss.
Tatlong libo na lang din to. Ganda.
Yan, Cremino.
Ito, Cremino, back to back.
Ah.
Magkano dito sa Cremino back to back natin?
four thousand, boss.
four thousand.
Ah.
Ayan, oh, ganda oh, linis. Mga mahilig dyan mag-project. Andito na pang-project sa ano, Aqua.
Ako ah. <laughs>
Ayan. Ito, Personata wild type.
Ah, four thousand, Boss Mike.
Oh, four thousand.
five months, five months old.
Ganda oh. Yung isa, ah, Belgium line.
Ah, ah.
O, yan, isa, Belgium line po yung isa.
Parehas five months.
Parehong five months po yan. Magkano dito?
four thousand na lang, boss.
four thousand na lang to. Oh. Ayan. Etong Green Opa Pail.
Green Opa Fail.
Magkano sa Green Opa Pail natin?
Dalawang libo, boss.
Ah, dalawang libo lang oh. Babae, lalaki?
Ang gender pa, boss eh.
Ang gender pa. Ayan, dalawang libo lang. Kay Boss Allen din po yan ha. Eto, Par Blue U-Wing.
Ito, eight hundred na lang, boss.
Tsaka Blue U-Wing. eight hundred, napakamura nito oh. Ayan, kay Boss Allen lang po yan. Ayan. Eto.
Ito, boss, one fifty na lang yan.
Dalawa.
Oo, na ano eh.
<laughs> Oh, ano kumbaga, ano na na to, parang magiging freebies nyo kung sakali.
Napaano ito isa eh. Oo, previous lang, oo.
Ayan, kung may makugugustuhan kayo kay...
O kaya, kukuha kayo isang pares, libre ko na yan, dalawa.
Oh, ayan, may libre ha, pasunod.
<laughs> Ayan, basta, oo, sa Moto Palaboy.
Kaya kontakin nyo lang si Boss Allen at i-subscribe nyo yung, syempre, Moto Palaboy.
Ayan.
Ayan, kunin po namin yung number ni Boss Allen.
zero nine nine five zero four eight three three seven seven yun.
Yon, Allen po.
Add nyo ako sa Facebook, boss, Allen Martinez.
Ayun, Allen Martinez. Thank you, Boss Allen. Ayan po, nagkasundo na po silang dalawa.
Gender sir eh. Ito, Lutino Split Opa.
Oh.
Hindi, pakisulat lang pa para
Ayan po, nagkasundo po yung buyer ni Boss Allen. Kita nyo, may bawas pa nakuha po sa two nine. Ah, dito tayo sa reyna ng kulungan. Sa labas ha, sa labas. <laughs> Sa labas. Ayan. <laughs> Ayan, eh, uh, saan po yung ano, yung shop nyo, ma'am?
Ano? Sa may Metrobank, C three A Mabini.
Ayan, Metrobank C three, Mabini.
Malapit sa Paho.
Malapit po sa Paho. Along Paho po yon, bandang kaliwa.
Opo. Oo.
Pag galing kayo ng Sangandaan.
Oo.
Ayan. Kung kapag gusto nyo pong magpa-customize ng kulungan, pampusa, pang-aso, meron po sila.
Perfect.
O kahit na pang big bird, meron po. Kahit pang kulungan ng, ng tao, pwede.
Ano? Ano?
Number.
Ayan. Pinto ng mga pinto nyo, pwede rin po doon. Yung sa mga para hindi malaglag yung bata. Ayan, sa mga hagdan. <laughs> Ayan, mga may carrying cage po dito.
At may ihawan po kami ng liempo.
May ihawan po ng yempo doon. Stainless, murang-mura lang. Pasyalan nyo na po. At makikita nyo lagi si Madam Precious sa unahan, kumakain.
Na, ah,
<laughs>
Matik,
Tapos katabi niya si K F C.
K F C, si Finger Licking.
Ayun. <laughs>
Gandang tanghali po. Oh, maghatid po
Finger Licking
Oh,
kayo, sir.
Girl.
handfeed, cockatiel, yan, no? I-boss lang po yan. Dito yan sa Malabang Petsyangge.
Wala po, wala po eh.
Yun, dito na tayo kay Boss Elias. Good morning, boss. Nag-break time ka daw, nawala ka eh.
Yeah, bumili ako na ano, Adelboy.
<laughs> Ayan, meron pa rin po si Boss Elias ng gold dyan.
Ayan, may maganda tayong dalawang gold dyan.
Ayan, ha. Magkano sa gold dyan natin, boss?
two five pa rin ang pair.
two five pa rin po yan, kada isa. Kay Boss, ano lang yan, Elias. Etong low mute natin, Boss Alps one.
two hundred, two hundred lang ang isa, four hundred ang pair.
Ayan. Ito, ito, ito.
Oo.
Ayan po, two hundred lang po isa ha. Alps one po yan. Ito rin po.
Lutino to.
Ito.
Oo.
Ito rin, Boss Elias.
Oo, ganyan, four hundred lang ang pair niyan.
Ayan, ito rin, no? Kay Boss Elias lang yan.
Sure yan, nabanded na banded talaga yan.
Ano? Lalagay mo na sa five to, no?
Ayan.
Ito, ito. Ganon din to, Boss Elias.
Oh, budget meal lang yan, four hundred pair.
Mga budget meal yan. Ayan po, oh.
Tapos meron tayo dito wild type.
Ayan. Personata, wild type.
Ayan.
Ayan. Magkano dyan, boss?
five K.
Ayan, five K lang, oh.
Ayan, wild type natin, no? Pero pinagbabanded ko pa lang sila, no?
Ayan, banded pairing pa lang po yan, ha.
Ano pa? Ay! Sige, sige, boss.
Ayan.
Ano lang to? Ang edad nito, nasa seven months pa lang.
Magkano yung dyan natin, boss?
five K.
five K lang. Napakamura.
Ako nagpa-matured niyan.
Ayan.
May matured tayong back-to-back Lutino.
Ito. Back to back Lutino. Yan, matured.
Ayan, two five lang.
two five lang yan, oh. Wala ba tayong excess na kak?
Pwede naman. Hindi biyak.
Sige, mamaya mag-usap tayo, boss. Ayan.
Meron tayong back-to-back opaline na split Ino.
Ayan, split ino na po yan, ha. Magkano tong back to back opa natin?
Wow. Tuyo.
three five.
Ayan, three five lang, ha.
Ah, negotiable pa yan.
Negotiable pa po yan. Oh, may nakuha na po kay Boss Elias, oh.
Ah, wala ko ni boss yun.
Ayan.
Ayan, meron pa tayo dito ano, back-to-back na Alps one na banded.
Ito, Alps one. Ang ganda po nito, orange shoot lime, tsaka pied.
Ah.
Magkano dito natin, boss?
Yan, one K din.
one K, oh. Ang ganda nung hinuhuli ni Boss Elias, oh.
Ah.
Di ba ganyan? Yung African sa'yo?
Ah.
Ayan, oh.
Kaya ito sa libo, ito bigyan eh.
Eh, bakla. San libo rin. Namamara ko na.
Yan, Crimino, possible cock.
Namamaris na.
Opa, opa ba to?
Ako, Cremino Opaline.
Yun, magkano dyan?
Ako na.
Yan, oh, ang dami na po nakuha kay Boss Elias. Iba ka talaga, boss.
Ayan, maganda naman yung nakuha ni Bossing. Yellow.
Ito si sir, nakuha ni sir.
Sama naman ano, one time para maganda ibon mo.
Mm-hmm.
Boss.
Meron na.
Oh, Boss Elias, contact number.
zero nine three two, four two six, nine zero eight one.
Yun.
Ayan.
Thank you, boss.
Salamat, Boss Mac.